Ay, bakit?
Game!
Game.
Uy, game na, game na, game na.
One.
Ayoko, gusto ko pagsubo ko yung malakas.
Teka lang, igaganon ko lang.
Caught on camera.
Patayin na niyo lahat. Patayin na niyo lahat.
Lance, dali na!
Game.
<laughs>
Tira.
Dali lang, oh.
Palusaw-lusaw.
One, two, three, go!
Go!
Go na.
Go na!
Go na ba?
One, two, three, go!
Ah!
Shit!
Wala, wala, mamaya na punasan.
Oo, takip mo naman, oo. Ay, ge, ge.
Ang ina mo, Lance.
Pare, ah, oh, ah. Isa lang ah.
Oh, meron pa.
Isang A lang.
Meron pa.
Meron pa ba?
Isa lang.
Simot.
Isa pa kaya?
Isa A.
Ah, ah, ah.
Dito, dito, isa pa, isa pa.
<laughs> Wala na.
Ah.
O, anong masasabi mo?
Pahingi pa?
Pengi pa.
Patingin nga, patingin. Ah. Ah.
Ay.
Wala naman may bubble gum ko.
Nilagyan ko ng bubble gum sa loob. Sabi ko to sa bubble gum, bubble gum dyan, hindi ko ganun sa akin yung babae. Sabi ko,
Yeah, ew, it's something.
Pahingi pa.
Meron pa siya dito. Sabi ko, ah, ah.
<laughs>
Hindi naramdaman yung bubble gum. Bakit di magkakakuha ko kay Miss?
Ay, nako.
Nakuhanan mo ba?
<laughs>
Oh, ilang seconds?
Ay, hindi yata. Pagsubsob na. Wala ka. Nakakas